Nakatirada na po ba kayo ng ganito? Sinabawang isda pala yan ay ang ating ulam ngayon. Yan oh, napakasarap yan. At hindi rin magpahuli itong ating snack. Ayan, meron tayong snack dito dahil naggagala-gala tayo ngayon. At hindi rin magpahuli itong ating tayom o tuyom. Yan oh, kikilawin natin yan. Yan, napakasarap nito. At hindi rin magpahuli itong ating sinabawang bangus. Yan, napakasarap yan. Yan, dito muna tayo nagkakain ngayon. At siyempre ang ating panghimagas, yan, kakain, napakasarap. At siyempre at ito, nagbubugsay-bugsay na tayo dahil na tayo ng tuyom. What's up mga kalumada? Kumusta na po kayong lahat dyan? Ay, dahil sa video na ito mga kalumada ay dahil wala pa tayong ano, na hindi pa tayo nakapapunta doon sa ating spot. At gala muna tayo mga kalumada. Dito papunta din ako ngayon ng Amazing Sand or Baculin, dito sa Baculin ay paminsan-minsan mga kalumad ay mag-relax lang muna tayo. Stop muna tayo sa ating pambot dahil yung pambot natin ating kinulob, nating dinaob dahil ating pipinturahan na naman. Yan, ito mga kalumad ay papunta na tayo sa ating area. Kaya ito naisipan ko na magligo muna tayo dito, magliligo. Yan, palapit na tayo parang palapit na tayo na maabot. Ayan. Katapos mga kalumad, ayan, parang hapit na talaga tayong maabot. Ayan, ito na, yan. Ito yung dinaanan pala namin. Napakaganda talaga ng tanawin dito mga kalumad, oh. Na yan, oh, nakakawala talaga mga kalumad ng pagod. Yan, dito mga kalumad, dito, yan, parang yan. Yan, ito mga kalumad, yan. Ito, parang yan mga kalumad, parang malapit na talaga tayong umabot. Yan, at dito tayo dadaan mga kalumad. Yan, dito tayo dadaan. Yan, oh, yan, parang nakikita na talaga natin yung I love Amazing Sand. Yan, oh. Yan pa, yan. Ito pa lang yung area mga kalumad. Yan, ito pa lang area. Yan, ito po yung area. Yan, eh, dito. Talagang ano, abot na talaga tayo. Pagdating dito mga kalumad, yan, babaktas tayo. Yan. Yan. At papunta tayo dito sa ano dahil maglalagbok muna tayo dito at saka dito magbabayad tayo ng entrance. At pagkatapos natin magbabayad ng entrance mga kalumad, sasakay na tayo ng pambot. Yan, salamat kay Manong. Yan, oh. Yan, at pinaandar na yung pambot niya, napakakayahid ng padaganon. Yan, at papunta na tayo sa ating isla or sa spot natin doon sa Amazing Sand. Yan, dito. Yan, napakasarap talaga ng hangin, napakalinaw ng dagat dito. Yan. Yan, palang hapit na tayo talaga maabot. Yan, hapit na tayo maabot. Yan.
Pagkatapos ay ito na, nakapatong na tayo dito sa Amazing Sand. Yan. Ay, ano mga kalumad, ikapangatlo ko na talaga itong punta dito. Ay, dahil na napakasarap ng area dito man, natapos nakapaka-relax ay talagang babalik-balikan natin. At pagkatapos dahil tanghali na mga kalumad at naniud muna tayo. Yan, kuha tayo ng kanin, yan, daladaan natin na kanin yan. At ito yung sinabaw. Yan, kain muna tayo, baka hindi tayo makapagpangaligo dahil nagugutom na tayo. Yan, ito. Yan, tutuslo natin yan sa yan. Tawag pala yun mga kalumad na balo. Oh, yan, nagpaluto tayo ng balo dito na isda, napakasarap nito. Yan, ito ay sasabawan natin, napakasarap ng sabaw nito mga kalumad. Oh. Yan, at kakain tayo, yan, kakain, napakasarap talaga. Yan, Kain tayo mga kalumad, yan. Kain, napakasarap, napakainit talaga ng sabaw. Yan, Napakasarap mga kalumad, yan. Kain, yan. Ito, tuslo natin sa ating suka. Napakasarap ng suka nating dala-dala. Pagkatapos natin kumain ay nagpanghimagas na muna tayo ng ating mangga. Yan, kakain tayo ng mangga talaga mga kalumad. Yan, ang panghimagas, yan. Yan oh. Napakasarap. Yan. Yan, napakasarap. At pagkatapos ay nagtingin-tingin muna ako dito sa merong nagguguyod ng banana boat na yung ginuyod ng jet ski. Yan oh, yan. Yan, napakasarap talaga tingnan. Siguradong ano. Pagkatapos ay nag-snack-snack muna talaga ako dito santang nagtatanaw ako ng mga jet ski. Yan, yan. Pagkatapos ay meron lumapit na bata sa akin ay binintahan niyo akin ng tuyom or tayom. Yan ay binili ko naman para meron tayong mapanghapunan mamaya. Yan. At pagkatapos ay ating lalagyan ng suwa o biyasong. Ay dahil ating kikilawin yan. Napakasarap nito. Salamat sa mga bata na nagbibinta sa akin nito. At lalagyan natin ng Bombay. Yan, napakasarap nito. Yan. Bombay, napakasarap yan. Yan. Yan mga kalumad, napakasarap. At lalagyan natin ng suka na mayroong sili, napakaanghang talaga. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ating ihalo-halo. Napakasarap nito. Sigurado mabungkag na sa bahaw sini. Yan. Yan, oh. Kakain muna tayo dahil hapon na. Yan, oh. Malapit na palang gabi, hapon na. Yan. Masyado tayong aagang kakain. Yan. Kain tayo na. Napakasarap nito ng ano, ng tuyom na or tayom. Yan, napakasarap. Yan, kain tayo mga kalumad. Ito pa yung ating sabaw kanina na hindi pa nahurot dahil marami. Yan, oh. Kain tayo, kain. Yan. Kain tayo. Yan, ito pa. At siyempre ay samahan natin, na natin ng cook yan para pangpahilis yan. Yan. Pagkatapos mga kalumad, dahil umaga na naman, yan, napakasarap ng sikat ng araw mga kalumad, yan, oh. Ay, yan, oh. Napakasarap, yan.
Yan, gawas tayo sa ating bintana, ah. Oh, siga-siga man ang kanmo mata. Unay plano mo, hangaw-hangaw sa di na nato yan kuanan. Dira sa bang nato, tirahan isab nato ining kanato bahaw. Yan oh, na. Este kanato bangus na sinabaw. Yan. Hasta itong kanato tayom, wa sa ito kahurot, wa sa nato hurot gay na kay medyo madaigay sa ito, yan. Mamahaw na kita. Yan. Mahaw kita kalumad, mahaw. Yan. Yan oh. Higop tayo ng sabaw. Napakasarap ng sabaw. Yan oh. Idira sabaw oh. Unang bangus ah, napakasarap kanato tirahan yan. Kalami ay. Kalami ay ah. Kalami. Tapos siyempre human nato ka ana. Ini panghimagas isab muna tayo ng apple, yan oh, mansanas oh. Oh, kupa-kupa sa baba mo do yan. Pagkatapos dira ang baruto na ating binuslan. Sabi ko kanina mga kalumad, relax muna tayo ng baruto. Bakit nagbabaruto pa rin ako? Yan oh. Ito bugsay-bugsay muna tayo yan dahil lapit na akong umuwi. Ayan bugsay-bugsay muna tayo. Yan, bugsay, yan. Malapit dito ta ano to. Ayan. Yan. Enjoy muna natin ang ating mga kalumad, yung ating sarili muna natin ito. Enjoy natin. Yan dahil panagsa na to, panagsa na tayo panagsa tayo maka suroy. Yan. Ito na mga kalumad ay padunggo na ako mga kalumad dahil uuwi na kami dahil hapon na. At ingat palagi mga kalumad. Maraming salamat. Bye-bye.